Tuluyan nang natapos ang pagtatago ng tinaguriang rank number 10 at number 4 most wanted person sa Kabikulan at Masbate City matapos itong maaresto ng CIDG Tracker Team Masbate Provincial Field Unit sa Tanauan City, Batangas. Sa bisa ng warrant of arrest mula sa RTC Branch 48 Masbate, ikinasa ng CIDG Tracker Team Masbate Provincial Field Unit na pinangunahan ni Lieutenant Colonel Mederick Villarete ang operasyon laban sa wanted person na si Mark Jojo de la Peña Ortesano, 42, construction worker at residente ng Purok 8, Barangay Nursery, Masbate City. At sa tulong ng Batangas PIU, BPPO, Rosario at Masbate Police, tuluyan ang naaresto ang nagtatagong si Ortesano sa Barangay Pantay Matanda, Tanauan City, Batangas. Si Ortesano ay may nakabinbing kaso ng rape sa RTC Branch 48, Masbate na walang inilang piyansa. Isinailalim na sa kustodya ng CIDG ang arestado para sa kaukulang dokumentasyon bago tuluyang iharap sa korte. Kasama niyo sa RMN Masbate, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Radyoman Ram Sison, Tatak RMN.